Sir, first, congrats po sa show. Could you tell us po yung ano po yung magiging character niyo dito sa bagong show natin, Signal Play?
Ang character ko dito is isa akong doktor, Dr. Arguelles. Ako yung father ni Sandra, yung lead natin sa story, ano. So, nagtatrabaho ko sa isang hospital kung saan si Sandra, ay, hindi ko pa pwede ikwento. Anyway, yun lang, I'm a doctor at yun ang aking role dito.
Sir, for sure nung maraming batang 90s yung parang muling masasabik sa pagbabalik niyo. So, would you consider this na like tuloy-tuloy na ulit kayo sa showbiz?
Actually, hindi naman ako nawala pero nilesen ko talaga yung ano, yung mga projects na ina-accept ko because of nasa public service ako for 3 terms. And then last year, no 2022 up to this year, nag-stop ako dahil natapos na yung term ko. Nakagawa ko ng, sa 3 years na nakagawa ko ng 3 projects. Ito yung pinaka-last. Ito, I mean, ito yung pinaka-latest for this year, 2025.
Oh, parang nung pong panahon ninyo parang you were considered as matinee idol, parang kayo yung Daniel Padilla kumbaga noon, parang gano'n. Ano yung mga nakita niyong changes na ngayon, compared noon nung panahon ninyo?
Bagong generation.
Oo.
Napaka iba na yung technology ngayon. Pwede kang sumikat overnight. Kasi nung panahon natin, no,
Na
<laughs> Natin.
nung 90s, bago umabot yung news sa mga provinces, it takes time, like a week or two. Kailangan mabasa mo na nila sa tabloid or kung saan ngayon.
Oo.
In just a matter of hours or minutes, nakikita na kagad sa buong nagtitrending na, nagtitrending na sa buong country eh.
Oo.
So napakabilis sumikat yung mga tao ngayon at siyempre, through that, marami silang nakukuha projects. Dahil very, very busy po ngayon ang mga actors, actresses ngayon. Lalo-lalo na sa showbiz.
Sir, paano po kayo napapayag to do this role po?
Kasi tinawagan ako ng isang producer na nakatrabaho ko early last year.
When it was offered?
Sabi niya kung interesado ako sa role. First time ko tong ano eh, vertical, itong format na ito. So sabi, hindi ko nga alam paano yung concept niya, bakit gano'n. Yung pala, ayun, in-explain sa akin, ganito na yan. Pwede nila panoorin sa mga cellphones, mga gadgets nila. And sabi ko, maganda yan. And 3 weeks na yung taping namin ito. It was parang quick project na napakaganda yung mga working hours namin. Pati mga location namin, hindi ganoon kalalayo.
Anong nangyari noon po pala, bakit po pala biglang nag-lie low kayo sa showbiz?
After Time namin nung 90s.
Yung mga Jezebel, yung mga
Yes,
Jezebel.
gano'n.
oo. Ano yun?
MMK, kakapanood ko lang ulit yung kay G. Tongi last
Oo, yung billiards.
<chuckles>
Nung time namin, movies yung number one ang pinupuntahan talaga ng mga tao.
Yun nga po eh.
Movies, movies, movies. Kaya, I did a total of almost 10 na lead roles movies nung time. After that, nung pumasok yung year 2000, nawala na halos yung movies, ano, puro TV na and naiba na yung attention sa mga actors na nagkaroon ng mga bago.
Landscape, oo.
At the same time, syempre, hindi natin pwede maging matinee idol forever dahil nagkakaedad din tayo. So, ganun. And pumasok yung 2012, I started campaigning for public office, no? So,
Is it Palawan rin?
Ah.
Palawan?
Puerto Princesa City.
Puerto Princesa.
Ah.
So, mula noon, talagang nilesen ko na yung mga projects na tinatanggap ko. Bihira na, not unless yung mga talagang mga close na directors yung tumatawag sa akin.
Pero so sir, yun nga, we have the new generations of mga actors and actresses. Pero kayo po, given a chance, sino ba yung gusto niyo makatrabaho sa mga, kung may young stars po today?
Young stars today, oo.
Sino ba? <laughs> Ang daming mga youngsters ngayon. Siyempre, yung oo, Kathryn Bernardo.
Kathryn, mga gano'n.
Eh, mga ano ngayon, yung talaga mga kumbaga yung pinaka mga sikat ngayon na mga actresses. So sila.
Sir, ano, how would you react naman po na, yun nga, parang kayo po yung iconic po sa Jezebel, then nagkakaroon nga po ng mga remakes, sa mga nagiging, kumbaga kasi sa movie talaga siya nag-start eh, yung Jezebel, tapos ngayon, nare-remake siya sa television, like sa 7, tapos sa 2, na kumbaga nakilala na rin, kumbaga yung mga bagong kabataan, kung sa mga panahon namin, mas kayo po yung kilala namin na Fredo, di ba?
I think, yan,
<laughs> Totoo.
<laughs>
nakikita ko nga eh, mga gumaganap ngayon sa TV, ano. I think, kung tama, correct me if I'm wrong, yung sa amin yung pinaka-last na movie, na film na ginawa na Jezebel.
Movie, totoo, correct.
All the rest were for TV na eh, for social, pag TV na, hindi na movies.
TV. May mga regrets po ba kayo like, sa mga naging career move ninyo and ano kasi sobrang kasikatan talagang Matthew Mendoza parang gano'n, eh.
Mahirap sabihin yung regrets, no? Kasi nandito na tayo ngayon. Hindi naman siguro, depende lang sa paniwala ng tao.
Or
Kasi kung saan ka ngayon, doon ka dinala ng time.
Oo.
And nothing happens na aksidente lang. Siguro, if mababalikan natin yung time na yun, mas pinahabaan ko pa yung time ko sa showbiz. Oh, marami naka-apekto ng time na yun dahil sa Nagka-ano ako sa manager ko dati, nagkaroon ng mga problema, gano'n, yung aming grupo.
Hmm.
So, nakaapekto yun.
Sir, ito you may answer or not, pero, how are you po with Miss Charlene since yun nga mas yung mga batch ninyo, yung time po ninyo na si Jezebel, si Miss Charlene Gonzales po.
Jessebel.
Are you in touch naman po with Miss Charlene?
Mga
Nagkita kami ni Charlene like 4 years ago. Pumunta sila ng Puerto Princesa. Ito yung papunta silang Northern Palawan. Sinalubong ko sila sa airport, sila ni Aga. Kasi during that time, ako, yung work ko sa City Council was for tourism, no?
Si Andres Hmm.
Yun yung committee na nakuha ko. So, syempre, every time may mga VIP o mga guests na kilala, talagang sinasalubong ko.
Ngayon yung anak na niya ang ano, ang matinee idol na ngayon si
Yung anak niya sir, oo. Matinee idol po.
Oo nga eh, ganun talaga.
Andres.
Do you have the chance po ba na na-encounter niyo po ba yung anak niya,
Ah, parang hawig po kayo?
Wala pa, wala pa.
wala pa?
Hawig sila 'no?
Oo.
Wala pa, wala pa.
Yung height. <chuckles>
Oo nga. Meron po ba kayo pang parang mga, dream project na parang sana noon na ginawa ninyo or yung parang mga projects po na parang, ito yung mga gusto niyo pang gawin, yung mga gano'n?
Ano yun?
May mga dream collaborations, projects?
Wow! Ano,
Or noon may project bang naudlot?
kung if I, siguro given a chance to work again with yung mga dati ko mga nakatrabaho, parang ay reunion kind of project.
Hmm.
Siyempre, papangarapin ko yun. Mga kasama ko dati, si Charlene, si Tita Sharon, Shawie, mga nakasama ko, si Don.
Don. Ah.
During ng time namin, sila talaga yung up to now, mga kilalang-kilalang mga ano.
Oo. Ano pong unforgettable project for you at bakit? Sa lahat ng mga ginawa mong ano.
Siyempre, si Jezebel is really a part of me. Kung tuwing nababanggit yung pangalan ko, Fredo, Jezebel.
Ay, di talaga.
Hindi yung iba eh.
Yes, yun yung nasa bangka ka tapos umiinom-inom ka.
Yun talaga yung sa bangka ka ta's umiinom ka.
So anong reaksyon mo 'pag marami hanggang ngayon binubuhay pa rin 'di ba yung mga 90s kabaklaan na ano, pino-post niya 'di
Ay, ayan, oo, na-interview ako niyan.
Pino-post siya.
ba? Oo, so anong reaksyon mo 'pag hanggang ngayon?
Iconic scene talaga sir yung nasa bangka kayo,
Proud.
Oh, nasa bangka ka 'di ba?
ta's umiinom po kayo.
Tapos parang hanggang ngayon ikaw pa rin yung gusto ng mga tao na ano.
<laughs>
Siyempre, makes me proud.
Pero nang ginawa mo ba yun?
Parang isang movie in history na tumatak na doon ako.
Pero sir magtutuloy-tuloy na yan since kayo bumalik na, nagbabalik na, so meron pa po bang mga naka-line up po na projects for Sir Matthew?
Yes, open ako, pero talaga at my time because nasa public service, so priority ko yon. Kung mabigyan nila ang schedule ng weekends, towards weekends, so tapos na yung trabaho ko sa amin, sure.
No'n po bang ginagawa niyo ang Jezebel parang bago pa lang po ba kayo nun or parang, naka-adjust na kayo sa showbiz or ano yung parang launching na ano?
Actually, Jezebel was 1995.
April of 1995, ginawa ko yung Close-Up commercial. June, kinast ako. And then that was it. Tuloy-tuloy na. First movie ko yung Dyesebel.
Oh, pero ano parang sexy drama, mga gano'n yung parang mga
Kaya nung time, nung panahon ng 90s, ganun talaga yung ano eh, ganun, naka-trunks. Eh ngayon kasi wala na eh, hindi na uso eh, naka-boxers na, naka-board shorts na eh.
Oo. Ay, sayang. Sana ngayon na lang yun.
Yun nga. <chuckles> Sana this time na lang yun,
<laughs>
Doon, kasi noon, kung
charot.
Ano ba
magsiswimming kang naka-shorts, baduy ka eh. Kailangan
Oh, ay
Oo, trunks talaga.
naka-speedo ka eh, ganun, trunks.
hindi nung po bang ginagawa niyo yung Dyesebel scene na yun, hindi ba siya parang nahihiya-hiya ba kayo, paano or totoong uminom talaga kayo dun?
Nahihiya talaga ako noon.
<chuckles> Oo, ah, maraming tao noon 'no?
Siyempre, ang daming tao, tapos may mga camera eh. It was ano, parang na-culture shock ako. Sanay naman ako na naka-trunks, swimmer ako dati eh.
Mm.
Pero in front of the camera, parang naibahan ako.
Hindi.
Pero towards the months na ginagawa namin, nawala na yun. Parang, yun eh, natural na yun eh. And then, yung mga ibang movies, ganun din yung role ko.
Mhm.
Last na lang invite.
Ah, go.
Sir, pa-invite na lang po to watch yung bago niyo pong series.
Bago niyang show.
Pre, i-invite ko pong lahat. Panoorin yung A Cure Called Love. Sa Cignal TV po yan. Abangan nyo. Malapit na pong lumabas. Sana suportahan natin ang mga pelikulang Pilipino.
Mga socials niyo po, you can invite them din. Meron po ba kayong like IG, FB, para i-follow nila kayo?
Mga social IG, mga
Yes, pwede nyo akong follow sa aking FB page, Matthew K. Mendoza. Ayun na po yung aking, pwede nyo po i-follow doon.
IG sir, wala?
IG, sir.
Wala.
Wala pa.
Ah, TikTok?
Sir, thank you po and congrats.
Wala pa rin. Ginagawa pa.
Ah, okey po.
<chuckles>
Sir, thank you and congrats.
Picture kami.
Thank you.